Bawal bang mag-upload ng mga larawan or video mismo ng taong nalulunod? Ang sagot po ay oo. Bawal na bawal po kahit saan mang social media platform na mag-post ng mga video or larawan mismo ng taong nalulunod. Ano ba ang dahilan? Bakit pinagbabawalan tayong mag-post nito? Ito po yung mga dahilan. Una, patakarang komunidad. Ang Facebook po o kahit anumang social media platform ay may patakarang komunidad. Ito po ay yung graphic. Bawal po ang pagpo-post ng graphic o yung nakakagulat na mga picture o larawan. Pwede tayong mabigyan ng graphic content niyan ng Facebook mismo. Pangalawa pong dahilan ay yung issue sa kalusugan. Dahil po yung mga nakakapanood pala ng mga ganitong video sa alinmang social media ay pwede silang maapektuhan. Oo, maapektuhan ang kanilang kaisipan na pwedeng maging sakit, magkaroon sila ng sakit or anxiety sa panonood po ng ganitong klaseng video. At ang pangatlo po ay yung etika kung tawagin. Pagkawala natin ng galang mismo sa taong nalulunod or mismo sa pamilya mismo ng biktima. At yung pangatlo, pang-apat po ay pwede tayong kasuhan. Pwede tayong kasuhan ng kriminal or pwede tayong mademanda dahil nga sa pagpo-post natin ng kanilang mga larawan or ng kanilang mga video. Yan po. Dahil nga po bawal mag-post ng mga pictures or video ng mga taong nalulunod, mayroon bang iba't ibang paraan para makapag-post tayo hinggil dito? Oo, mayroong iba't ibang paraan. Ito po naman ang pwede nating paraan na i-post na lang. Pwede po tayong magbalita tungkol sa kung ano ba ang nangyari doon sa taong iyon. Bakit ba siya nalunod? Maglagay tayo ng saktong nilalaman, tamang nilalaman hinggil sa kanyang pagkakalunod. Pangalawa po, pwede din tayong mag-post ng mga taong nagliligtas mismo or mga video ng mga taong nagliligtas. Tapos po, pwede rin tayong magbigay ng mga tips or mga paraan para maiwasan ang pagkakalunod. Or pwede rin tayong mag-tips ng mga pwedeng gawin ng taong nalulunod. Kung sila ay nalulunod, ano ba ang pwede nilang gawin? Pwede tayong magbigay ng ganon. Yan guys, meron akong naibigay sa inyo ng mga tips. Abang-abang na lang po kayo sa susunod kong mga video. Kaya follow na lang po para masubaybayan niyo ako. Thank you, bye-bye!